Naghahanap ka ba ng gulong na pwedeng gamitin for wet and dry na weather, mga sir? Lalong-lalo na ngayon tag-ulan. Mahirap pag madulas yung gulong natin. Ito yung i-recommend ko sa inyo. Ito yung tinatawag natin na Quick Tire Velocity. Before natin discuss yung advantage nito mga sir, tignan nyo muna yung tread pattern. Okay? Ang maganda sa tread pattern ni Quick Tire Velocity mga sir, marami siyang tinatawag natin na water evacuation treads. Ito yung reason na maraming guhit yan. Ayan, nakita niyo maraming guhit na yan. Kapag dumadaan tayo sa mga baha, sa mga basang kalsada, dyan sumisiksik yung tubig para mag-evacuate or mag-exit siya. So the more na mas maraming guhit, mas makapit siya kapag basa mga sir. Eh, ba't sabi mo sir kanina, wet and dry purposes mga sir? Itong Quick Velocity, pag kinapa nyo yung goma nito mga sir, napakalambot ng goma niya. Which means na pwede mo siyang gamitin kahit na mabilisan na takbo mo, banking-banking, Marilaque Gaming tuwing Sunday mga sir, double purpose siya. Pwedeng pang basa, ulanan, at pwede rin pang corner-corner, banking-banking kapag Sunday mga sir. Available pala tong Quick Tire Velocity natin sa halos lahat ng sizes. Meron tayong pang thirteen, fourteen, seventeen. At itong nasa harap natin mga sir, ito ay pang Aerox version one, version two, and version three. Size nito is one ten eighty by fourteen saka one forty seventy by fourteen. Sir Mel, magkano naman yung presyo niyan? Ito mga sir, very affordable lang. Nandyan yung price ng uh, pang Aerox natin, nandyan sa baba mga sir. So if you want to change your tires into premium, pero hindi masakit sa bulsa, change nyo na yung gulong nyo sa Quick Tire Velocity mga sir. Pag meron kayong tanong, comment down below. Yes sir.